Uh, alam niyo, yung thirty-six percent ang napakinabangan ngayon ng gobyerno, yung tinatawag na sa mga basura, ha, uh, reuse, reduce, at recycle. Meron pong sixty-four percent na tatapon at kung saan-saan lang. At bumabara yan dahil sinasabi ko na kanina, forty-eight thousand nga ang landfill sa buong mundo. Ngayon, pag nandoon na sa landfills ang nasabing mga basura, akala natin naibsan na ang ating mga problema. Kasi dito lang sa Pilipinas, meron pang silang pinaplano na one thousand seven hundred landfills of the Philippines, pero one hundred eight lang yata ang nag-operate. At, uh, pero hindi rin po solusyon yun. Problema pa rin kasi it causes methane kapag nandun na. Kumailang lang yan at naging dahilan ng air pollution. Uh, down sa baba, pag pinitpit yung mga basurang nandoon, ay uh, <clears throat> magkakaroon din siya ng uh, pagkasansala o pagkapinsala doon sa mga sa ground. Contamination naman ang tawag. And then, siyempre, sa ilalim, kakatas po yon. At yan ang makikita niyo sa uh, bandang Litex dati na kung sino pong may mga ano, uh, pag nag-ano kayo, nag-subscribe, subscribe niyo ang uh, Splendor World Shoe. Makikita po ninyo doon ang mga example sa mga sinasabi ko. Pasensya na po kayo kasi itong aking pagpahayag ngayon ay medyo uh, bahagya lang, pero in-invite ko na rin kayo na pumunta kayo doon sa opisina natin sa nasabing address kanina ni Kuya Brother Edgardo Gases.
Number twenty-six C Aguinaldo Street, Project four, Quezon City.
O yan, Lunes hanggang Biyernes. Pag official na po kayo o official na tayo, ay uh, pwede na tayong Sabado rin. Uh, linggo lang ang ating D O, pero wala po siyang mga tinatawag na uh, official day, ganoon. Tuloy-tuloy po ang operasyon. At alam nyo, ang nagagawa, nandun tayo, nabitin po kayo sa sixty-four percent na ano bang nagagawa doon? Ang nagagawa doon ay meron pong limang klaseng mga matitibay na konkretong uh, gamit para sa bahay.
At uh, meron naman pong limang, uh, anim na klase na mga fiber board galing sa mga dahon na nagkakalat lang dyan, at mga balat ng uh, prutas, kung ano-ano pa. Uh, yun po ang may tinatawag doon, biodegradable at uh, bio, uh, basta nandoon po yun na kailangan natin na aksyonan na natin ngayon. Dahil sa Splendor, ang dating problema, maging solusyon na. Ayan, kailangan nating magkaisa, magtulong-tulong, maniwala, at kailangan nating umaksyon, at kailangan nating sakripisyo. Ayan, para tayo ay umasinso, maibsan yung init ng uh, ating kapaligiran, climate change, yung global warming at climate change. Ano bang nangyari sa climate change? Ang climate change katulad ng nangyari sa Yolanda, victims. Katulad ng nangyari sa Ondoy, victims. Oh, dahil may mga styrofoam. Kung ano man yung styrofoam, uh, hindi natutunaw yon, mga gulong, uh, halo-halo na ng mga basura, bumabara. Ayun. Kaya mayroong kasabihan kasi na kung anong iyong itinatanim, babalik din sa'yo o aanihin mo. Buti kung magtatanim ka ng maganda, maganda rin ang iyong aanihin. Tama ba, kuya?
Hindi.
Oh, bakit?
Kung ano yung tinapon mo, siyang babalik sa'yo.
Ay, oo, kayo basura ang pinag... Very good! Ang galing mo! <laughs> Nakuha mo kagad, no? Dito po, mga kaibigan, very good din si Kuya kasi ako, nung in-evaluate ako, up, first day ha, kinahaponan, sinagot ko kaagad ang administrator. Uh, one hundred percent ang aking pong natutunan dito kasi tumatalab kaagad sa puso ko. Tumatalab. Talagang naramdaman ko na kailangan na nating kumilos, mga kaibigan.
Okay.
Kailangan nating magkakaisa, kailangan nating kumilos, kailangan nating maniwala, kailangan natin na magsikripisyo para mangyari po ang solusyong ito. Okay?
Okay.
Uh, dito, mayroon ka bang sasabihin o itatanong?
So, hindi, sa another segment, ano ba?
Oh, another segment po tayo.
Question and answer.
Oh, question na na, sir. Okay, sige.
Eh, sinulo mo na nga eh.
Oh, sinulo ko na ba?
Oo.
Eh, wala ka kasing tinatanong eh.
Hindi, kasi pinabayaan lang kita dahil ikaw yung magnanarrate.
Ah, okay lang. Sige.
Ikaw yung naglilitanya.
Basta, very good, very good si Kuya kasi nakuha niya, nakikinig kasi siya. Alam niyo po, ang mga taong nakikinig, mas maraming natutunan.
Okay.
Oo. Kaya, oh, sige po.
Question and answer tayo. Oo, bali, Brother Tony, ang Splendor Thing o Splendor Incorporation ay uh, patungkol ito sa mga waste material.
Opo. Incorporation. Oh, waste management.
Now, my question uh, ngayon, kasi another segment na ito, ano?
Opo, opo. Another segment na po.
Uh, yung sa iyo kanina, ikaw lang yon. Ngayon, another segment.
Oo, ngayon tayong dalawa na.
Ngayon, uh, sino ang maghahakot ng basura?
Ayun ang maganda. Meron po silang nakahandang tinatawag na ang, ang ating mismong, oo, ang ating mismong uh, Splendor.
Hauler.
Meron pong mga tinatawag na truck hauler.
Okay.
May system, hindi pa tayo nakakarating doon, pero may sagot na po ang iyong tinatanong.
Yun nga.
Oo, hauler.
Eh, yun nga, yun nga. So, may hauler.
Oo.
O, dapat may hauler. So, na, meron bang driver?
Meron, meron. Meron din. Kumpleto yan.
Meron bang kargador?
Oo, meron yan lahat. Kumpleto yan. Kasi ganito yon eh. Dagdagan ko pa yung sinasabi kong lima. Ang lima, mag, re, mag uh, refers din or mag-invite din ng lima para maging kumpleto yung lugar.
Ano yan? Invite, invite na yan, uh, Brother Tony.
Mag,
Invite, invite. Ano yan? Mo, mo, ano yan? Uh, parami, paramedic?
hindi, hindi paramedic. Ito po ay uh, talagang sponsor ng ating butihing engineer.
Yan ang.
Uh, ang bayaran doon ay, o ang i-provide mo bilang requirements, yung I D lang na one by one saka two by two, dalawang piraso lang po, na ang background ay puti. Uh, malibre ka dahil sa pag, uh, ano mo, dahil may nag-sponsor. Hindi to paramedic. Talagang,
Hindi kasi nag-i-invite ka, di ba?
oo.
O, bakit ka? Eh, suluhin mo na.
No money involved. No money involved.
Suluhin mo na yung negosyo. Bakit ka?
Uh,
Why you have to invite everyone, everybody?
hindi, ganito. O, tamang tanong mo.
Ba, mahirap yun.
Gusto mo bang sagutin ko?
O, sige, sagutin mo.
Hindi kaya kasing mag-isa, kaya nga kailangan magkakaisa. Iba yung kasing mag-isa kaysa magkakaisa. Pag one, ma, one, one army ka, walang one, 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 one man army.
Okay, sige. May, okay, so, meron ng hauler, meron ng truck, meron ng driver, meron ng kargador.
Oo. Oo, kasi ganito. Oo, paliwa. Oo, kompleto yan.
Saan dadalhin?
Hanggang one hundred fifty. Doon sa isang lugar na halimbawa, sa Kupang, magkakaroon tayo ng M R F. Ano ba yung M R F?
O, ano yung M R F?
Ah, uh, M is uh, material. Uh, R is recovery. F is facilities kasi maraming facilities diyan eh. Kaya may may S.
So, ibig sabihin, ibig sabihin, itong M R F, kung saan yung location ng basura, ay, yan ang, yan, yan, ah,
M R F. Mga basura doon lang din. Basta may bakanting lugar na minimum of one hundred hectares, eh doon sa atin, malaki pa doon.
Ka- kalahati pa sa six hundred fifty-two hectares.
Kala mo naman, alam mo naman marating yung lugar nyo.
O, naikot ko na yun, pero hindi mo pa naikot.
Hindi, yung paakit ng gano'n.
Ay, oo, kasi magkakaroon po dito, may donasyon na po ng may-ari sa kalsada, kaya aayusin yung kalsada doon, dudugtungan yung sinimintong kalsada na, na bitin bago makarating sa eskwelahan. May,
Mamaya na yan, mamaya na. O sige, kung halimbawa, kung may hauler, sino magpasahod dito?
ay, ganito, ang sweldo dyan, nakikitain doon din sa basura. Kwentado na po yan, ganito. Pag nakaipon ka ng two hundred fifty kilos na basura, mayroon ka ng libreng A T M. At doon sa libreng A T M, kung hindi ka magluloan ng iba't ibang klaseng loan, housing loan, car loan, uh, scholarship loan, and others, uh, maiipon po yon at hanggang sa ikaw ay i-award ng ating butihing uh, tagapagtuklas na si Engineer R R A, Robert Rivera Abraham. Ayan.